Tugs, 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 tugs. Ang kulit. Ay, nabitin pa to kanina sa sayawan dun eh.
Naubo yata ako dun sa mga nainom ko kanina. Lamig eh.
Sobrahan ka sa ano, tequila. Siyempre. Oh guys, by the way, ah, papaalam ko lang sa inyo, nagpagupit ako. <laughs> Kulang sa pansin. <laughs> Baka hindi nyo napapansin guys ah.
Oo nga, ano.
Nagpagupit ako ha. <laughs>
Galing kami sa party. Meron lang kami pinuntahan na party. Siyempre, kasama ko pa rin ang ating partner. Ayan ah.
Hello! Hi guys!
Madilim.
Madilim na kasi syempre.
Oo, madilim na. Ayan oh.
Late na natapos yung ano, party party, jugs, jugs, jugs.
Uh, may pa may party-party lang na pinuntahan.
<laughs> Saan nga tayo galing, Kois?
Ortigas.
Ortigas, no?
Siyempre, mm, nagtra medyo na traffic kami sa daan.
Medyo traffic. Mm-mm. Late na kasi natapos eh.
Siyempre, hindi natin pwedeng pabayaan yung kateamwork natin. Ihatid natin. Siyempre.
Oo, syempre. Sa hirap at sa ginhawa dapat.
Kailangan mag magkasangga sa lahat ng oras.
Mm-mm. Oh, peace bomb.
Ah, diba?
Oh, di ba? Ayun na, maandar na.
Medyo
Ganda pala pa ilaw pag medyo madilim-dilim eh. Kamusta naman yung lakad natin? Nag-enjoy ka ba?
uh, medyo mas masaya na konti. Kahit pa paano naka-unwind.
Oh, mahirap din kasi yung ano, no, sumusobrang kasiyahan.
Oo po. Uh, puro hirap din puro trabaho.
Totoo.
Paminsan-minsan may konting
Yan yung sinasabing ano, work hard, party harder.
mm,
Tama ba?
kailangan magtanggal ng stress.
Oo. Kasi syempre, sa line of work natin, 'di ba? Stressful. Ay, pero thank you ah, Kuys ah. Alam kong hindi ka nag-O T na tao, pero dahil sa sa party-party natin, nag-O T ka.
Oo, sa oras na, alas dose na.
Oo nga eh. Yari ka, baka di ka na pagbuksan ngayon.
Mm.
Madaling sabihin, uwi pa ba to ng matinong ano, tao?
Ay, mabuti na lang may nagluluto na, no? Boys, may naglalaba na din.
Ah.
<laughs> Seryoso naman nito.
Ang ang mahirap yung ikaw pa magluluto pagdating, ano?
Oo, totoo yan. Eh di mag-ano ka na lang, magsarili ka na lang sa buhay. <laughs> Ganun lang din. Joke. Uy, nakita ko yung bago mong upload.
Ah.
Yung ano, yung dati pa, yung mga video dati pa, in-upload mo. Nakita ko eh.
Ah, yung yung sa nag ano tayo ng ano?
Hindi. Parang balita din siya eh. In-upload mo lang.
Ah.
Totoo ba yun?
Hmm.
Nakita ko yun nung weekend, parang may in-upload ka.
Sino sinubukan ko lang.
So malapit na tayo. Ilan na lang? <laughs> Ilan na lang ba? Ay, pwede pala dito.
Mm.
Tapos saan na yan papunta?
Buendia na.
Ah, okay.
Tapos diretso tayo Buendia.
Oo, tapos kakaliwa ng Osmeña. Um,
Wala namang kaliwaan doon ah.
ah, ah, ano tayo, gaganon.
Ah, gaganon.
Mm. Or ano ba, pwede yan diretso yun papuntang ano? Chino Roces ba yun?
At saka doon na.
Ano ba yung diretso nito?
At kung magchichinorones, doon na.
Diretso na.
Tapos,
Kakanan tayo ng ano? Anong tawag dun? Di ba Rufino yung pag ganon? Yung pa Walter Mart, Makati.
ah, doon.
Oh, as asan mas madali? Tingin mo. Dito na.
Ah, dito na.
Oo. Parang lobat na ako.
Di ibig mo sabihin doon ka sa may Arnaiz?
Arnaiz. Saan pa Arnaiz?
Doon sa Pasay Road?
Hindi, di naabot doon.
Sa Walter Mart, hindi. Sa Walter Mart kami.
Di ba pagkatawid mo ng Walter Mart, ganun na agad. Tapos doon na, may Petron doon eh.
Ah, kakaliwahan doon?
Oo, kakaliwa. Tapos Petron, doon na mismo sa ano, tapat ng Petron.
Hmm.
Hindi na ako pupunta yung dati. Aabot doon, hindi na.
Oo, malayo na.
Malayo na yun. Ah, di ba? Hmm. Oh, di ba? Sino ka dyan?
<laughs> Madilim. Ang dilim mo, no?
Aray ko.
Wala na. Sobrang dilim na.
Traffic mga ano. Siyempre, ako yung cameraman. Gaganunin ko lang yan. Oh, oh, di ba?
Ano na tayo? Kasi baka matraffic doon.
Oo nga eh. Siyempre, naniniwala ko sa... Kamusta naman yung buhay-buhay natin? Magkwento ka naman. Dito nakapagkwentuhan kanina sa party eh.
Dahil puro ano yung mga kasama natin, may ingay eh.
Oo nga eh.
Hmm?
May ingay, tapos...
Di magulo. Ang gugulo nila.
Oo, panay shot, shot, shot pa. <laughs> Shot, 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 shot. Aray. Oh, lumilindol po dito sa ano, Makati. Ito na yun, diretso mo lang pala. Tapos mag-U-turn ka lang dun.
Mas matraffic kung pupunta ka pa sa loob eh.
Oo, totoo. True. Uy, ang ganda ng pailaw.
Kita yung dilim. Hmm? Hindi na nakikita yung kagandahan ng kateamwork natin.
Siyempre. Oh guys, by the way, ah, papaalam ko lang sa inyo, nagpagupit ako. <laughs> Kulang sa pansin. <laughs> Baka hindi nyo napapansin guys ah.
Oo nga, ano.
Nagpagupit ako ha. <laughs> Kumakamot na po siya. Okay ka lang ba? Parang lasing ka na. <laughs>
Medyo nahihilo ako konti eh.
Tay tayo, parang namumutla na nga to eh. Ano, dadaan muna tayong ano, Makati Med? <laughs>
Parang gusto ko ituloy sumayaw dito sa ano eh, <laughs> sasakyan eh.
Chug, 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 chug. <laughs> Ang kulit. Ay, walang traffic dito. Nakakatawa. Nabitin pa to kanina sa sayawan dun eh. Paano, paano? Sayaw ka nga. <laughs>
Sayaw nga, ganun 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 sa
Ang kulit. Puro, ay, yari. <laughs>
<laughs> ano, ano tayo.
Yari ka. Kaya nga. Puro kamay lang, no? Galawang kamay lang eh.
Uh, padyak-padyak mo lang yung konti yung paa, okay na yun.
Oo nga. Yari ko, wala ka nang download, guys. <laughs> Nagno-notify na.
Ah.
Lolobat na tayo.
Ah, ano, mag-goodbye na ba tayo?
Kapag hindi.
Ay, ang ganda naman ito. Papakita ko sa inyo, guys. Wait lang. May pailaw.
Oh,
Diba? Ang ganda ng building niya. Di pa December niyan. May pailaw na. Ay, ba't pala wala pang pailaw sa ano? Ayala Triangle. Di ba pag December dapat meron na?
hindi, baka
Ay, pag December, pag September.
oo nga, wala.
Guys, so ang ganda ng building niya. Nag, nag-change pa siya ng ano, light. Colored lights. Colored lights. Basta, intindihin niyo na lang. <laughs> See? Red, yellow, blue.
Naubo yata ako dun sa mga nainom ko kanina. Lamig eh.
Sobrahan ka sa ano, tequila.
<clears throat> Dami pang yelo.
Yan mo na lang yan.
Pa party-party lang sila.
Ganun talaga.
Uh, enjoy, enjoy, enjoy lang.
Kaya kailangan, kailangan yan sa life.
Uh, uh,
Mahirap naman kung puro ano lang.
puro trabaho lang.
Yeah, correct.
Yan.
Hindi na yan balance pag ganun.
Eh, medyo busy na rin yung kateamwork natin pag nagte-text kasi hinahanap na yata siya.
Siyempre. Nahanap na ako ng ano, ng chef ko.
Tinatanong na siya. Patay tayo nito.
Kaya nga sabi, saan ka na naman? Kasama mo naman si ka-teamwork E. Lagi ka na lang. Kaya nga panay vlog ka na lang. <laughs> Kuya sabi. Ang kulit.